Ang pickup truck, pinagtatrabaho, hindi dinidisplay. Kargahan, ibiyahe. Okay lang na madumihan, konting gasgas, okay rin lang yan. Katulad dito sa farm, kargahan ng kung ano-ano, panghakot at pang-deliver. Pwede rin pang personal at pang pamilya.
Lalo na rin pag hindi nakasama.
Yan naman talaga ang purpose nila eh. Marami nagko-comment na sayang daw, pero ganun talaga eh. Ito ang purpose nito para sa akin. Dahil nga meron tayong mga alaga sa grower house at brooder na parehas nangangailangan ng bedding na rice hull, kailangan namin mag-imbak nito. At para sulit ang biyahe, dadamihan na namin baga. At dyan, papasok ang pickup truck ko. Modern kalabaw namin dito. Actually, ang rice hull naman ay bulky pero napakagaan nito.
Motor lang kami pag nagwalaw.
Kaya kahit tatlong sako ang i-prepare natin, sisiw.
trenta sakaw. Kasyang kasya kay quinse.
Anyway, thirty na sako rin lang naman ang meron kami.
Tama, bagong karwas. Kaya, ah.
Tama-tama at bagong car washer eh. Nang binili namin si Kinse, ang aking pickup truck, ang mindset namin ay gamitin ito sa farm at sa business. Mag-o-open siya ng napakaraming possibilities dahil sa mga kaya niyang gawin. Kahit mabigat ang ikarga, kayang-kaya. Basta mapapagkasya mo ba sa likuran at may tali securely, G lang yan.
Sabog na.
Noong unang mga video na nagkakarga ako ng kung ano-ano, ang dami nagko-comment na sayang. Bumili na lang daw ako ng elf o kaya ng truck. Pero ito na nga eh, ito ang purpose nito. Pang personal, pang pamilya, pang malayo na biyahe, malapitan at kargahan at hindi kulambuan.
Hello.
Buti na nga lang meron na akong nakokontak na ganitong rice mill.
Ano, gusto niyo po bang magpa-video?
Di kasi ako mapagbigyan ng malapit dito sa amin.
Kaway naman po kayo. Oh. Ito yung ating mga tropa dito na kaya natin, trenta lang.
Lahat ng mga rice mill nakakontrata na ang kanilang mga napoproduce na rice hull. Medyo malayo rin kasi ito, dalawang bayan mula sa amin. Kaya naman, minamaximize ko na ang pwede kong ikarga sa isang hakutan na sa ganoon sulit ang biyahe. At sulit na rin naman sa thirty sacks. Kasi dito, fifteen pesos per sack lang. Pero natimingan namin na nagbabayo sila kaya sobrang alikabok.
Dito sila nakakuha ng
As in, sobra-sobra.
wow.
Grabe nga tinulo ng sipon ko dyan habang nagkakarga at pagkatapos. Napakainit pa. Pero kayang-kaya kasi ang mga tropa nga dito, parang sisiw lang eh. Hagis lang ng hagis, sako lang ng sako. Kaso si Kinse, ayun, naging espasol dahil sa alikabok. Katamaan din ang taas nitong pickup truck para sa damo at mga kalat dito sa farm. Kasi kung sedan ito o mas mababang sasakyan, naku po. Sabit-sabit na sigurado itong gilid-gilid at ilalim nitong mga damo. Meron pa man ding damo na matitigas. At isa pa, hindi kami makakaabot ng tiaong para mag-pick up ng rice hull kung nakatricycle lang kami. Nakakapagod yon at ang tagal ng biyahe. Sa lumang kambingan namin ilalagay itong mga rice hull. Wala kasing ibang imbakan na may bubong. Doon din kasi kami nag-store ng mga dayami tuwing summer. Kaya pinaghihagis ko na lang yan sa loob ng paddock ng mga kambing. At nang matapos kong ihagis, ayun, kulang pala ng isang sako. Di ko rin kasi nabilang nung nagsasakay dahil sobrang bilis. Anyway, not a big deal. Itong mga rice hull na to, magagamit namin ito up to the next siguro three batches ng ating mga manok. Kulang siguro ng konti sa tatlo pero sapat na sapat na ito sa ngayon.
Tinry kaagad namin ito sa aming batch twenty-eight. Tamang-tama at kailangan na lagyan ng depleter nito. Sila ang magiging soon to be new layers natin para dumami na ulit ng production ng ating mga itlog. Siguro early next year makakaproduce na sila ng eggs at hopefully lumaki sila na maayos at malusog para makapag-produce sila ng brown eggs na may kalidad at maraming marami. Thank you, Kinse. Sana marami ka pang ma-attract na opportunity. Yun lang. Peace.